Magandang araw, mga ka-ATD. May nakikita tayo mga maling akala tungkol sa PhilHealth YAKAP Program na para sa ilang tao lang o isa lamang ito na konsulta. Kaya ngayon, itatama natin ang mga maling pananaw at lilinawin kung ano ba talaga ang YAKAP. Ang YAKAP ay tumutukoy sa yaman ng kalusugan para malayo sa sakit, isang pinalawak na primary care benefit package ng PhilHealth. Ano ang benepisyong YAKAP? Sa ilalim nito, may consultations, indicated laboratory test at prescribed essential medicines na kasama na sa coverage. Dati, sa ilalim ng Konsulta, 21 uri lamang ng gamot ang kasama. Sa YAKAP, ito ay pinalawak ngayon sa 75 essential medicines. Mayroong limitasyon ng 20,000 kada taon para sa outpatient medicines, gamot program para sa miyembro. Dagdag pa dito, tumaas din ang bilang ng laboratory and cancer screening tests na sakop mula 13 tests dati hanggang 19 screening test na ngayon. Maling akala number 1. Pareho lang ito ng Konsulta. Hindi. Bagamat may overlap, ang YAKAP ay evolved version ng Konsulta na may mas marami pang benepisyo. Maling akala number 2. Hindi ako kasama rito. Lahat members at dependent ng PhilHealth ay bahagi ng YAKAP. Maling akala number 3. Hindi naman lahat ng gamot ay kasama. Totoo, may listahan ng 75 essential medicines lang ang sakop sa outpatient. Ang ibang gamot ay hindi kasama sa coverage. Paano gamitin ang YAKAP? Number 1, piliin ang isang accredited YAKAP clinic bilang inyong primary clinic. Makikita ang listahan sa YAKAP PDF list ng PhilHealth. Number 2, sumailalim sa consultation at diagnostic test. Number 3, kukuhanan ka ng reseta na may unique prescription security code upang masiguro na legit ang gamot. Number 4, kunin ang gamot sa mga accredited gamot pharmacy partner. Dahil sa partnership ng PhilHealth at DOLE, ilang manggagawa na rin ang inaasahang makinabang sa YAKAP. Mga ka-ATD, tama na ang pagkalito. Ang YAKAP ay isang makapangyarihang programa ng PhilHealth para gawing mas accessible ang serbisyong pangkalusugan para sa lahat. Kaya't kung may nadinig kayong maling impormasyon, I-share ninyo ang episode na ito para maitama ang pagkakaintindi ng bawat Pilipino. Ako si Arnold Divina para sa ATD, Aksyon Divina, Tatak Divina. Kaakibat na impormasyon na may puso, serbisyo nakatutok sa kapakanan ng bawat Pilipino. Ako po si Doc Engineer Arnold Divina.
At ako naman po si Aida Gonzalez, and we are your hosts here on Tagumpay, It's All Good.
Dito sa channel ito, we bring you real stories, inspiring journeys, and good vibes na siguradong magpapalakas ng inyong umaga.
Kaya naman, don't miss out. Follow and like us on Facebook.
And don't forget to subscribe to our YouTube channel. Just search Tagumpay, It's All Good.
At syempre, share nyo na rin sa inyong pamilya, barkada at kapitbahay.
Let's spread good news, good vibes, and God's goodness. Dahil sa tagumpay, it's all good!